Sa cellphone picture na kuha ng paranormal expert na si Alex, makikita raw ang mukha ng isang kapre.
If you'd notice, may mukha siya. Eto. Eto buhok, eto beard, ilong, mata.
Muling kinumpirma ni Alex sa mga kakaibang nilalang na nakatira raw sa balete tree. Ang tawag daw sa ganitong paraan, leaf reading gamit ang tubig at mismong dahon ng balete tree.
We, you saw the side view of a face, right?
Side view face.
Eto.
Hmm. Ano pa bang ibang creatures dyan sa balete?
Okay.
Makikita mo ba dyan sa lip reading?
Eto over here, there seems to be a female figure.
Female figure.
There's a fairy and there's a kapre.
Talaga.
Ipinasuri namin ang litratong nakuna ni Alex sa isang expert sa photography. Pero tila hindi siya kumbinsido.
Wala kang makita bukod sa dahon, meron kang blurred areas, tapos sasabihin mo tuloy, may kapre dyan. So, mangyayari, isipin mo, o nga no, may kapre. Dahon sa kailaw, pinagsama-sama, nagkataon na mukhang kapre, ibig sabihin kapre ba yan?
Pero dito sa ating bansa, kaya raw magtago ng kapre maging sa mga sikat na landmarks. Isa raw ang Malacanang Palace na di umano may kapreng nakatira. Mayo ng nakaraang taon ang ideklarang Centennial Tree ang malaking puno ng balete sa Malacanang. Ayon sa ilang staff ng palasyo, nakatira na raw rito noong panahon pa ng mga Amerikano nang sakupin nila ang lahing kayumanggi, kaya naman ang pangalan ng kapre, Mister Brown. Pero ang Pangulong Noynoy Aquino, hindi pa naman daw nakikita ang sinasabing kapre.
Ako naman ay wala pa ako natatanaw na Mister Brown o Mister Black o Mister White dito. Pero I have yet to experience the same.
Pero bukod dito, umabot din sa aming mga kwento-kwentong may kapre nga rin daw na nagbabantay maging sa mansyon ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite, kung saan unang iwinagayway ang watawat ng Pilipinas at idineklara ang ating kalayaan mula sa mga Kastila. Binisita namin ang lugar at samot-saring kwento ang aming nakalap.
Kahapon, nung pumasok kami sa bahay ni Aguinaldo, na parang may na, nakatingin, na parang may sumusunod.
Nakita nila yung mag-asawang kapre, hawak-hawak yung bahay ni Aguinaldo. Kaya hanggang ngayon buo pa rin, hindi nasisira.
Panahon pa nga lang daw ng Kastila, bantay sarado na ng mga kapre ang bahay ni Aguinaldo mula sa mga Kastilang sumugod mula sa ilog at tulay malapit dito. Paniwala pa nga ng iba, may kayamanan naman din daw kasing binabantayan ng mga kapre na nakabaon sa mismong bahay.
Pero ayon sa mga eksperto, ang sinasabing kapre sa Malacanang at sa bahay ni Aguinaldo, urban legend o kwentong bayan lamang na walang pruweba kung nangyari nga ang mga ito sa tunay na buhay.
Bilang proteksyon na rin ng mga tao, no? Minsan nagkakaroon tinatawag na mga pagsisid ng konting pananakot para yung mga bahay na ito maprotektahan.
Dagdag pa ng mga dalubhasa sa kulturang Pinoy, makapangyarihan daw ang mga kapre, kaya maraming ilag dito. At meron din daw silang anting-anting na kasing laki ng itlog ng pugo. Ang sino mang makakakuha raw nito mula sa kapre, tiyak gagantimpalaan pa raw nito. Pero sa oras na gambalain daw ng mga kapre, may sinasabing mga pangontra din daw naman si Juan dito. Wala sa mga liblib na lugar kundi nasa syudad namin nakilala ang manggagamot na si Manggari. Halos apat na dekada na raw siyang kumakalaban sa mga masasamang elemento. At inamin niyang sampung kapre na rin daw ang kanyang kinaharap.
Meron silang mga gawain na hindi ayon sa ating kagustuhan, tulad ng pananakot na ginagawa nila.
Hindi pinagdamot sa amin ni Manggari ang kanyang kaalaman kontra sa mga kapre. Una raw sa listahan ang kanyang ritual na orasyon. Gumagamit din siya ng krus. Isa pa sa kanyang mga weapon, ang mga mahiwagang tungkod. Pero ang pinakamabisa raw sa lahat, ang mga mahiwagang kahoy na mula pa raw sa bundok Banahaw, na kung tawagin niya ay dignum. Kaya naman sa tulong ng mga pangontra ni Manggari, muli naming binalikan ang mga kapreng gumagambala raw sa isang barangay sa Maynila.
Doon may pintuan ng punong ito.
I wonder, matuldukan na kaya ang kanilang panggugulo?
Sa likod ng punong ito, may pintuan sila.